Samahan niyo ako, tingin tayo ng sopa. Iba't ibang size, maraming mura. Pati mga matress foam, sa two plus lang may mabibili ka na, at mga unan. Magpalit ka na para di ka na amoy laway ting umaga. Dito lang yan sa may Offprice Home, sa Riverbanks Center, Marikina. Araw-araw po ay bukas sila.
So guys, dito sa Offprice Home, marami kayong pagpipilian ng mga sofa po, ano? Pang dalawahan, hanggang pang apat, hanggang pang animan, yung mga high-end. Available po dito, mga leather at fabric, iba't ibang klase. Depende po sa inyong budget. Ayan po yung mga pang malalaking mansyon, guys. Ang laki ng kanilang sofa. Ayan. Lahat po dito ay may less. Iba't iba po yung less niya. Depende po sa mapipili niyo sofa. Mas maganda kung bibisit kayo guys, kasi tignan mo naman, oh, yung sofa nila hanggang doon sa dulo, hanggang doon sa may labas. Marami po kayong pagpipilian. Ayan.
Bali, ito po pala yung sofa set po ni Carl Colossal po na naka fifty percent po. Bali, ang regular price niya po, ah, twenty-one nine fifty, uh, ililis pa po siya ng fifty percent, magiging ten nine seventy-five na lang po siya.
O ito, may ottoman na kasama guys. So pwede mo ipatong yung <laughs> paa mo habang nanonood ka ng magagandang movies.
Footstool.
Perfect na sa mga katamtaman yung laki ng sala guys. Ito po, oh. Sobrang mura niya kasi ang S R P po talaga nito guys is talaga namang twenty-one thousand. Bali twenty-two thousand na talaga, no?
Opo.
So mabibili mo lang ngayon guys ng ten thousand nine hundred seventy-five. New arrival to, Sir Cleo, ah.
Opo sir, new arrival po namin po ngayon. Baka bagong sofa po namin ngayon dito sa Offprice po.
Yun, kita mo naman to guys, ang ganda. Bakal yung kanyang paa, no? Magkano to ngayon?
Bali, ang regular price niya po, ah, nineteen thousand nine hundred ninety-nine. Ah, yung less fifteen niya po, sixteen ninety-nine point fifteen na lang.
twenty thousand po itong ano, itong sopa na ito. Ngayon mabibili niyo lang sixteen nine ninety-nine. So nakalas fifteen percent po ito. Ito yung mga sopa natin na pwede pang hulugan. Guys, oh, puntahan mo na to, fourteen thousand lang yan, no? nine hundred ninety-nine pesos. Ang ganda. Sarap manood ng movie habang nakaupo sa malambot na sopa. twenty-seven thousand nine hundred fifty pesos. Eh, Uratex pa to guys. So pag Uratex, alam niyo na, yung foam niya is hindi lumulubog sa katagalan ng panahon. twenty-seven thousand nine hundred fifty pesos lang. Napakalaki ng sopa. L-shape din at maganda kanyang fabric guys. Oh. So kahit di ka na bumili ng cover, ang ganda na. Siguradong babagay sa inyong bahay. Meron na siyang kasamang unan. Dito may malaking L-shape po dito. Ayan, oh, napakaganda. I'm sure gaganda pa inyong sala rito. Po ay twenty-one thousand nine hundred fifty. Malilas fifteen pa po yan. Ayun guys, sa mga naghahanap ng mga ano, bagong unan, palitan mo na yung unan mong maamoy na nakakahiya sa bisita. Sa kamag-anak na bibisita ngayon summer. May buy one take one pala dito, Nerlon.
Yes sir, meron po.
Papakita natin mga buy one take one nyo rito.
Sa buy one take one sir, meron tayong iba-ibang size po. May sixteen by twenty-six po.
Ayan.
Na price po niya is three hundred forty.
three hundred forty lang, oh.
Less ten percent na po siya. three hundred six na lang po siya.
Uy. Ah, so mababawasan pa.
Yes po sir. Dito naman po, twenty by thirty, four fifty po.
Oo.
Dalawa na siya, less ten percent is four hundred five.
Uy, kita nyo na yun guys, oh.
Dalawa na rin.
Oh, iba't ibang sizes ng mga ilaw eh.
Then dito rin po, eighteen by twenty-eight standard size po siya. three ninety less ten din po, three hundred fifty-six.
Standard size. Ay, magandang klase yung foam nyo, guys, kasi ito yung Mandaue. So, yung mga pang-hotel.
Mga hotel quality na po siya.
<laughs> Hotel vibes yan. Guys, you know, ito, ba't ito? Kulay blue.
Ito sir, um, sa kulay lang naman sir sa nagkaiba, pero sa pricing po parehas lang.
Ah. Ayan yung mga matress foam natin, guys. Oh, mga Mandaue to.
Yes, Mandaue po.
Ano pinakamura natin?
Pinakamura po natin, uh, different size po yan. Sa single naman po, meron po tayong four inches. Uh, re- regular price niya po is three thousand fifty. So bali po, pag nag-discount po siya ng twenty percent, two thousand four hundred forty na lang.
Mm-hmm. Ayun, guys.
With five years warranty pa rin po yun.
Five years warranty.
Yes, sir.
Wow, kita nyo guys dito. Kay Offprice Home, makikita nyo yung mga foam ni Mandaue na five years ang kanyang warranty. So, ito, mababawasan pa yan?
Babawasan pa yan sir lahat.
Ay, mababawasan pa lahat, guys, oh.
twenty, twenty percent discount yan lahat.
Ah, kita nyo na yan. Pakilala mo nga ito, Narlon, yung mga less sixty natin. Ayan.
Ah, sa less sixty namin, namin sir, ito sir, pure foam to.
Pure foam.
Pure foam yan. So bale po, comfy rest po siya. Then sixty percent, dati po siyang seventeen thousand nine hundred fifty.
Mm-hmm.
So bale po, sixty percent discount is seven thousand one hundred eighty na lang.
Uy, wow, guys, ah.
With five years warranty din yun.
Ang regular price niya is seventeen?
Yes, seventeen.
seventeen thousand, guys, oh.
seventeen thousand.
Imagine nyo, ano na lang, seven thousand one hundred eighty pesos.
Mm.
Nawala, guys, yung ano, halos ten thousand plus.
ten thousand eight hundred.
Ganun nyo lang to kamura mabibili dito. Ayan, oh. So, ito na yung pagkakataon mo. Kung komportableng tulog ang hinahanap mo, eto.
Mm. Kung gusto mo ma-feel sir yung pinaka-foam niya, pwede rin yan. Yan. Napaka-firm po yan.
Uy, wow. Hindi yung sag, no? Matutuwa si Johnny Sins. <laughs> Ayan, so, iba't ibang mga matress foam ang meron sila rito, guys, ha.
Mm.
Ayan, ito yung mga pure foam. Tapos, meron din sila may mga spring type. Samantalahin na natin, malaki yung less nila ngayon, guys. Punta na kayo rito sa Offprice Home. Bukod sa mga appliances, guys, maraming furniture dito, mga wardrobe cabinet, at iba't iba pang mga gamit sa bahay ang pwede nyo mabili. Pati mga gamit sa kitchen, available din po dito.